Trending na naman ngayon ang bagong kasal na sina EA de Guzman at Shaira Diaz matapos ang nakakaaliw na revelasyon ng aktor tungkol sa kanilang first night bilang mag-asawa. It's a scam. Ito ang pabirong sinabi ni Shaira matapos isiwalat ang kanyang asawang si EA na natulog siya agad pagkatapos ng kanilang wedding reception noong Huwebes, August 14, 2025. Sa programang Unang Hirit nitong Lunes, August 18, kinamusta ng mga co-host na sina Arnold Clavio at Susan Enriquez ang unang gabi ng dalawa. Marami ang nag-abang sa kanilang sagot, lalo't tumatak sa netizens ang bahagi ng wedding vow ni Shaira na "Magiging masaya ka na mamaya." Dito, tinanong ni Arnold si EA kung masaya nga ba ang kanilang first night. Tugon ng aktor, "Magiging honest ako pero grabe yung ngiti ko talaga. Pero nung first night, tinulugan ako. Pero naiintindihan ko naman kasi talagang ang aga niyang nagising. Nasa live ka pa noon ng Unang Hirit o diba?" Biro ni EA kay Shaira. Paliwanag naman ng aktres, "Kasi hindi ko naramdaman yung buong katawan ko. Sobrang pagod ko na. Ang pangit naman." Bagamat hindi nangyari ang inasahan ng marami, ibinahagi ni EA na naging napakasaya rin ng kanyang first night bilang mag-asawa. "Pag-uwi namin ng bahay, iba yung ramdam namin sa isa't isa na iba yung kakaibang spark, basta kakaiba." Dagdag pa ni Shaira, "Palagi ko siyang pinapalo. Lagi kong inaamoy, parang ang clingy ko." Naitanong din ni Arnold kung ano ang pakiramdam ng bagong kasal matapos maghintay ng 12 taon para sa gabing iyon. Sagot ni EA, "Magical." Sabay paliwanag na iginagalang niya ang pagkababae ni Shaira at sinunod nila ang kanilang kasunduan na walang premarital sex. "Ang sarap sa pakiramdam ng first day namin as husband and wife. Kapag nagkatitigan kami, ngingiti lang kami parehas sa isa't isa," ayon pa sa mag-asawa. Sambit naman ni Shaira, "Ang saya, nakakakilig po, as in talagang tuwing titingin ako sa kanya, hindi pa rin ako makapaniwala na mag-asawa na kami. Mag-asawa na tayo. Asawa na yung tawag ko, so ang sarap-sarap sa pakiramdam." Kung nagustuhan ninyo ang aking video tungkol sa nakakaaliw na kwento ni EA at Shaira, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para lagi kayong updated sa mga trending balita at kwento ng mga paborito ninyong artista. Maraming salamat sa inyong panunood.